Buksan ko na siya. Ito dito. Ito dito. Ayan. It takes effort and patient. Yeah. It's worth it. The first step na. Yan, that. And then on the other side, di ba baliktad? Oh shit. Oh shit, baliktad. Kaya pala siya super sikip. <sighs> Okay, so baliktad siya. <sighs> Oh my God. Okay, so hindi siya ganun kasikip. It's just that mali yung naipasok ko. Okay. And then this parts of the videos. Ito. Ah, see? Hindi siya ganun kahigpit. Wasn't like kanina. Okay. Just like that. Ang ganda ng kulay nito. Parang ano siya, kulay avocado. Yes. Tapos, ito naman yung sa wire niya. Ito yung paiyakan.
May sobra siya. Very konti. Pwede na natin. So, ayan siya. Dapat hanggang dulo. Kasi finish. So, ayan na siya. Ito na yung kabuuan niya. Ito lang yung natira. Bye!